Ayan. So, muli ako magbabalik dito sa aking YouTube channel for this channel. Ayan. So, ito yung purpose ko kung bakit ako nag-live dito. Kasi inano ko to eh. Sa dinami-dami ng produkto na aking ginagamit, so ito po yung produkto na itatry ko. Sabi nga nila, trust the process. So, yun din naman ang mga sinasabi. Wala namang pampapayat o pampaputi na instant po yung tawag dito, instant yung ang kumbaga pampaputi, bukas puputi ka agad kapag ginamit mo to. Hindi po ganon. So dito nga, sabi nila, trust the process. So ayun, andito ako ngayon sa Egypt. Ang hirap lang kasi mag-ano dito ng produkto, magpa-ship galing Pilipinas kasi mahal yung shipping fee, and pagdating dito may tax fee pa akong babayaran. So which is nakikisuyo ako. So take note lamang po kung mapapanood man ito ng aking pinadala ng produkto. So hindi ko po ito siya ibebenta. Personal use ko lang po ito. Lagi ko naman din po sinasabi. Siguro in take time, kapag napatunayan ko na legit ang produkto na ito, so magnenegosyo ako. But as of now, yung mga pinakisuyuan ko, thank you po sa mga nagdala. So kay Aliyah Nader, kay Ate Joey, thank you po sa pagdala ng produkto para sa akin. So ang sinasabi ko po dito is yung produkto about kay Madam Kilay, which is sa dinami-daming produkto na pampapayat na aking nasubukan, parang wala naman pong epekto sa akin. So dito nga, bumili ako ng maramihan kasi nasa abroad ako at hindi naman ako basta-basta makakauwi or mahal na kasi pamasahe para umuwi ako ng Pinas, bumili ng pa isa-isa. So for now, yung first batch po ng produkto na aking nabili na dumating dito sa akin ngayon, ito po si Slimming Cake Coffee at yung Mamoro Goat Milk. Ayan, kung makikita nyo po yan siya mga caretaker. So dito, meron akong, ayan, makikita nyo meron ako ditong 6 na goat milk scrub. So dito sa scrub na to, ayan. Ayan siya, yung Mamoro Goat Milk Exfoliating Glow Bleaching Scrub. So meron siyang niacinamide at alpha arbutin, collagen with vitamin E, glutathione, whitening for face and body. So 300 grams na po yan siya. Ayan. Ayan po siya mga, ayan. So sinadya ko talaga to. So try natin buksan tong isa. I-check lang natin.
Ayan. So, dito natin makikita kung legit pa talaga ang produkto na ito. Kumbaga, sabi ko nga, itatry ko siya ng 1 year. Within 1 year, kung wala pa rin pagbabago, ay scammer to si Madam Kilay. <laughs> Yun yung sinasabi ko for myself, ha. Pero hindi ko naman sinabing scammer si Madam Kilay na ano. Sabi ko lang, in myself, kapag after 1 year, kung pagsubok ng Slimming Kilay na to, kung wala pa rin pagbabago at hindi pa rin ako pumayat, doon ko sinasabi scammer talaga to si Madam Kilay. <laughs> So, ayan. Halos lahat na kasi ng pampapayat at pampaputi, tinry ko na eh. Pero wala rin naman pagbabago. So, dito, nasubukan ko, parang sabi ko, susubukan ko yung produkto ni Madam Kilay, which is, tawag dito. Sabi ko naman, itatry ko siya within 1 year. Which is kasi dami ko rin naman nasubukan pero wala pa. So, ito yung tinry ko kasi nakikita ko sa kanya. Siya yung may mga produkto na wala siyang artista na endorser, kundi sarili lamang niya. At nakita naman po talaga natin na may pagbabago po yung mga si Madam Kilay. So, ayan. So, try natin itong body scrub na to. Ayan. So, wait lang. Naghahang tayo. Naglo-loading tayo. Ay, hindi ko pa nga siya nabuksan na ano na siya eh. Ang bango na niya sa labas. Ayan, wait lang mga ka-risk taker. Bakit risk taker pa rin yung sinasabi ko? Ayan. So, ayan siya. Nabuksan na natin. So, let's open it. Ang bango. Ang bango niya. Ang bango. So, meron siyang parang, kahit igaganyan mo siya, hindi siya nalalaglag. Tingnan nyo. Sobrang ano niya. Sticky niya super. Ay, ang bango niya. So, itatry ko to siya later on. Pinakita ko lang sa inyo kung ano yung produkto na nakuha ko galing sa Pilipinas na nandito ngayon sa Egypt na itatry ko. Ayan. So, ito siya for face and body. Meron naman siya ditong nakalagay oh, na instructions. Ayan. Basahin nyo na lang. So, infused with alpha arbutin. So, hindi ko alam kung ano yan siya. So, kayo nang bahalang umintindi. Niacinamide, papaya extract, snail extracts, shea butter, kojic acid, glycerin, azelaic acid, and B-white peptide. Ayan. How to use: one scoop a generous amount and bleaching scrub into your palm and apply to the desired area. Apply it to your skin in a circular motion. So, allow it to sit in the skin body for, so, kailangan mo siya ilagay ng 15 to 30 minutes. Ayan.
So, dito naman sa puwet ng produkto makikita yung ano, tawag dito, expiration date. Ayan, makikita nyo yung pagmumukha ko, eto. So, walang filter yan, wala akong makeup. So, para makita natin kung ano ba talaga yung resulta after natin gumamit ng produkto ni Madam Kilay. Ayan, shout out lamang po. Magte-thank you lamang ako dun sa legit distributor or online seller na napagbilhan ko, si Ma'am Lynn Raval. Hi po, Ma'am Lynn. Hopefully soon magkikita kita din tayo personal dyan sa Pinas. Thank you. Andito na yung product. So, ayan. Ang bango niya. Promise. Wow. Nakikita ko kasi to siya sa kay Madam Kilay, ginaganyan niya, hindi talaga siya nalalaglag. Ang dami ko rin namang mga scrub na natatry dito. So, hindi ko lang siya i-mention yung mga produkto na to. So, ito talaga siya. Gumawa ako ng YouTube, which is meron akong isang YouTube channel. So, ito, gumawa ako nito para, tawag dito, ano ko ba, kasi sa Facebook, nga masyado kasing toxic and meron baga dito, parang ito yung sinasabi kong safe way sa produkto na to na magkakaroon ako ng proof na legit ito. So, ayan. So, kita niyo naman yung face ko kung gaano ako kataba, 'di ba? So, nakapag-sweater nga lang pala ako kasi ano, winter kasi dito sa Egypt ngayon. Ayan. So, itataas natin tong ating and ayan siya. So, ayan yung product na, so, ayan siya, mga ka-risk taker. So, eto, meron ako ditong 6 pieces na Mamoro Goat Milk. Ayan. So, this is my Mamoro Goat Milk, 6 pieces. Ayan siya. So, 6 pieces po ito. And ito naman pong Slimming K. So, meron ako ditong 10 box. Ayan. So, 10 boxes po yan siya. So, ayan. So, makikita nyo po, hindi ko po yan siya ibebenta, which is personal use ko lang po yan siya. So, siguro, after ko yan siyang maubos or kapag nakikita ko na mayroon talaga siyang resulta, so doon ako magsa-start mag-business about dito sa produkto ni Madam Kilay. Now, I will use it for my own personal use lamang po muna. So, yan po siya. So, hindi na rin naman po siguro lingid sa inyong kaalaman na bentang-benta po talaga to sa Pilipinas ngayon yung produkto ni Madam Kilay. Ayan po siya. So, basta natutuwa ako kasi super bango yung Mamoro Goat Milk niya. Ayan. So, 6 piraso lang yung nabitbit ko at naipadala ko dito.
And doon naman, meron pa kasi akong ibang produkto na kay Madam Kilay din. Nandun lang sa bahay ko, which is hindi pa kasi ako nakapag-day off. So magla-live ako ulit kapag nakauwi ako ng bahay. So meron pa rin akong paparating. So ang dami nilang sinasabi na bakit daw nagpabili ako ng marami, bakit daw ano, madami daw agad yung kinuha ko, bakit bultuhan. So sagot ko lang naman po dyan mga kaibigan is nasa abroad ako. And nasa Egypt ako, hindi basta-basta makapag-ship dito ng produkto, which is shipping fee pa lang. Tapos pagdating dito, tax. So ano na mangyayari sa akin? Namumulubi. <laughs> So ayun, inano ko lang yung pagkakataon na may pabalik dito kasi. So ayan. Ayan, tandaan nyo yung pagmumukha ko na yun. <laughs> Na-excite akong gamitin to. So dito naman sa Slimming K Original Coffee. So dito pala sa coffee ni Madam Kilay, meron siya ditong 4 flavor. Yung meron sila ditong kape crema, meron din sila ditong coco melon, and yung ano, tsokolate nila. So for now, ang nandito sa akin is yung Slimming K nilang na original. So dito, fat burner plus collagen. So ito po yun siya. Ayan. Ayan po siya mga ayan, nakikita niya naman po. So 210 grams. So by the way, ito po yung isang sachet, naglalaman po siya ng 10 sachet sa isang pack. Ayan, 10 sachet sa isang pack. And dito naman po, so dito mababasa natin dito sa gilid yung ingredients. Ayan. Ingredients dito, coffee, non-dairy creamer, stevia. So ingredients niya, L-carnitine, Garcinia, Cambodia, collagen, Panax ginseng, aloe vera extract, African mango extract.